Oh, ang ganda guys. <laughs> Kaway naman kayo. May mga ano ako ngayon, kaibigang.
Dito na kami ngayon sa lumang munisipyo.
Ito po yung pinakalumang munisipyo ng Imus. Ang gandang tignan, no? Yan mga ancestral old buildings po during Japanese at saka Spanish era. Ayan po, ang ganda. Ang ganda pala pumunta sa ibang lugar eh, oh. It's nice to be back. Before po, way ko to madalas. Nung nandito pa ako sa Imus.
Dati yung may, ano, yung canyon.
Ah, dadaan po tayo doon.
Daan mo sa canyon, yun, no?
Ayun, ang ganda. Ayun po yung ano. Tara.
Canyon. Putulin mo.
Oo.
Putulin mo, ipunta mo sa canyon.
Oo, sa kanya. Sige, i-ano ko lang,
Mga tao kasi, naluluma kasi YouTube eh.
Oo nga, si YouTube talaga madalas karamihan. Pero malakas daw din si Facebook. Ayan po guys. Ito po yung luma. Ayan po yung simbahan ng Imus kung saan bininyagan ng aking panganay. Ito po, ayan, may canyon po siya. Ito po yung lumang munisipyo ng, yan po, lumang munisipyo ng Imus. Dito po tayo ngayon. Ang dami pong mga sinaunang bahay dito na madadaanan. Ayan. Dito ang ganda kasi, ang ganda ng ano, linis. Nare-restore po nila yung mga, yan, mga ayan, street ng mga sinaunang bahay. Oh. Nare-restore po nila yung mga ancestral house. Mga old buildings po. Ha?
Diba, hindi eh. Dapat magpinot.
<laughs> Ayan, ang ganda po dito sa Imus. Ayan po. Simple lang siya, malinis, maayos. Ayan, ang ganda po ng Imus. Bayan ng loob ng kabayanan po ito ng Imus. Ayan. Sa sobrang init ng panahon guys, sa tanghaliang tapat, halos wala kang makitang tao. Oh. Ito po yung II, Imus Institute. Ayan po. Ito po yung ayan, Imus Institute Building. Maglakbay po tayo sa Imus. Ayan na. Ayan po mga sinaunang bahay. Ang hangin po dito sa Imus ay parang nasa nilalagnat or parang kang binibake sa oven. Ganun po kainit yung singaw ng hangin. Hindi katulad sa Laguna, malamig yung singaw ng hangin kahit mainit ang panahon. Dito guys, napakainit. Palibasa medyo malapit siya sa dagat, kaya yan, ganyan. Ang init-init po ng singaw ng hangin. Ayan. Nandito na po kami sa palengke ng Imus. Ayan, meron tayong madadaanan.
Ayan, dati walang mall yan. Oh. Ngayon meron na. Ito po yung magiging bagong palengke ng Imus. Ayan po ginagawa. Pinaganda na po siya. Ayan po, ang ganda. Ito po yung kalooban ng palengke ng Imus, malamig. Maganda. Malinis yung ano niya. Malilinis yung palengke niya. May section din sila. Gulay. Ayan. Malamig dito, oh. Maayos, malinis. Parang mall na rin yung style ng palengke nila bagong ginagawa eh. Ito, parking. Maganda, may sariling parking. Hindi yung kung saan-saan lang nakaambalang yung mga malalaking sasakyan ng namimili. Meron silang sariling parking. Ayan, ayan, ayan. Ito yung luma pa, eh, ginagawa pa yung kanilang wet market. Ito, may mall. Ah, hindi. Oh, Imus Terminal Mall naman. Maganda, naka-ano, organize yung kanilang mga pamilihan, yung lugar mismo. Ito lumang daan. Ansan luma. Yan. Ito. Ang ganda guys. Oh. Yan, Imus Terminal Mall. Sa loob na po ito, likod ng palengke. Papunta na po ito ng sa may Abanto, yung papuntang mga Bucandala. Pero hanggang dito may mga pamilihan pa rin. Marami pa rin kayong makikita. Grabing init dito guys. Talagang iba ang singaw. Sobrang masakit sa balat ang singaw dito. Yung kusa siyang nakakasunog kahit di ka nalabas. Pag nadampian ka ng hangin, parang yun, may nilalagnat ng mga nasa 40 yung ano, yung parang pakumbersyong lagnat. Yan guys, hanggang dito na lang po. Meron po kami dito dadaanan.
Walang pila, pre. Walang pila.
Ah, saan tayo pupunta? Ayan, iniikot natin ang buong loob ng bayan ng Imus. Ayan, ganda guys, mga puno.
Para ano, madam, eh, atid na lang kita. Kita na, ha?
Ah, sige. Ah, ah.
Kasi, oo.
Ah, tapos uwi ka na? Ah, sige. Thank you so much, Lisa. Pila. Ito guys, mga terminal na dito. Ayan, ganda ng puno. May maliksi. Ito yung kila Maliksi yan. Bahay ng mga Maliksi. Ang ganda. Sige guys, hanggang dito na lang po. Maraming salamat.